Nakatilaw na ba mo dinuguan na medyo sabawon? Kining atong dinuguan tron guys, anemic ni kay nagkuwang man tas dugo. Pero lami kayo ni sabaw kanon. Tripping sa tarong mga kajama, mag-trip na punta kay maghikay naman punta sa atong pandigamo para panihapon. Mao na nagdali-dali din hugas si Ate Ira ninyo og kanang butanganan nato sa kaning karne. Kay nagpabukal naman tagay sa karne na atong gamiton. Hugasan gyud nato nagtama na diha kay kita ra bay mukaon. Hera jud na basta limpyo ang imong mga butanganan nga gipanggamit. Aw, adto na punta sa atong Tagalog version. one, two, three, pasok. Ito na nga guys, tapos na nga napakuluan nitong karne. Ang gagamitin nga pala natin pandinuguan, hindi nga pala maskara ng baboy o manloob.
O
Pigi ng baboy nga pala itong gagamitin natin guys. Pwedeng pwede naman to gagamitin, pwedeng pwede nga kahit liempo.
guys.
Ang importante, eh, magawa mo ng maayos.
Kaya
Ayan, hinihiwa-hiwa na nga ni Ate Ira nyo ng maliliit. Siyempre, hindi naman magmumukhang dinuguan yan kung hindi mo hiwa-hiwain ng mga maliliit ng gayaan. Kahit pa cubes-cubes lang ay ayos na. Ito na nga guys, pakita na nga natin itong final na tatapos ni Ate Ira nyo. Ayan na nga guys, tamang-tama na siguro to sa liit. Tapos ka na sa karne, dito na naman tayo sa mga panrikados. Ayan, luya, bawang at sibuyas lang yung gagamitin natin. At syempre, hindi naman yan matatawag na dinuguan kung walang dugo. Ito na nga kinuha na nga ni Mama sa rep. Ayan, papakita natin. Ayan yung dugo niya guys, so. Syempre malinis na yan, dugo yan ng baboy ha. Tapos tanggal-tanggalin na nga natin itong mga buo-buo dahil nga hindi na natin to gagamitin. Ayan, tanggal-tanggalin lang natin yan. May mga natitira pa ditong buo-buo konti-konti. Ayan, may mga buo-buo na yan. Pagka naayos na, syempre lalagyan natin yan ng asin tsaka suka. Ayan, tsaka halo-haluin lang natin yan gayaan. Eh, syempre naghugas naman yan ng kamay si mama, kaya malinis yan. Pagkatapos naman, tsaka pa tayo magpapainit ng mantika kasi igigisa natin yan. Lalagay ka lang ng bawang. Ayan, iuna natin tong bawang. Ayan, tamang gisa-gisa lang. At syempre, pagka lumabas na yung aroma niya, eh, bay, susunod naman natin tong sibuyas mga par. Ayan, napakasimple lang. Syempre, gisa-gisa lang yan. Basta bawat luto talaga, hindi pwedeng mawawala yung mga gisa-gisa. Isa kasi ito sa nakakatulong para lumabas yung aroma. Tsaka pa natin ilalagay itong karne mga par. Ayan, nilagay na nga, oh. Oh, diba? At syempre, gigisahin lang yan. Halu-haluin mo lang yan ng gayaan. Para naman talaga yung manunuot talaga yung mga pangrikados niya dun sa laman. Tsaka pa tayo maglalagay ng asin, ayan. Tamang sangkutsa lang yan mga par. Tsaka pa tayo maghihiwa naman ng bell pepper na kulay pula. Pagkatapos mo naman maghiwa ng bell pepper, syempre dinagdagan na naman ulit ni mama ng asin. Baka kasi medyo matabang pa. Eh, para naman talaga lasang-lasa. At ito na yung ginisa natin na karne guys. O, kumukulo na siya. Siyempre dagdagan natin yan ng paminta. Ayan, pamintang durog yung gagamitin natin. Ay, yung ground pepper ba? Abay, maglagay na rin ng magic sarap kasi siyempre para lasang-lasa talaga. Tsaka maglalagay din tayo ng patis dyan. Kayo ba guys, pag nagluluto kayo, anong gusto nyong gamitin? Asin o patis? Patis kasi yung ginagamit natin, imalasa na kasi yung patis guys.
Kaya
Parang sumasarap siya lalo kasi kahit sa restaurant talaga gumagamit din talaga ng patis.
kaya para
Maglalagay na tayo ng tubig. Para naman lumambot itong ating karne. Ayan guys, so Kulong-kulo na, tumatagos ba sa screen nyo? Nangangamoy patis na yan mga par. Tsaka pa tayo maglalagay ng dugo. Ayan, siyempre sasalain natin yan para naman talaga hindi masama yung mga buo-buo niya. Dahil nga medyo marami itong ating karne, kaya medyo nagkulang tayo sa dugo. Pero ayos lang naman, masarap pa rin naman yan. Parang ano siya guys, parang yung luto na Bisaya ba, yung basoy, alam nyo ba yun? Kaya yan, halu-haluin lang natin yan ng gayaan para naman talaga yung mga dugo eh lalabas dito sa screen kasi malapot kasi siya guys. Pagkatapos naman, tsaka natin halu-haluin ng gayaan. Di ba napakasimple lang yan mga par. Halo-halo ng gayaan. Tsaka pa natin ilalagay itong bell pepper, tsaka itong ating luya. Hindi na nga nabidyohan ang paglagay ng luya guys kasi ngayon taga-video natin eh nawala bigla. Kaya naman yung nabidyohan eh, yung tanglad na lang. Ayun, naglagay na rin si mama ng tanglad kasi nga pampatanggal yan ng langsa yan mga par. Ayun, yung mukha ng baby natin eh, talaga naman, ba't na ano naman problema mo be? Ba't ka na naman iyak ng iyak? Ay, nagpapalambing sa mama niya mga guys. Kasi nga siguro na hungry na siya nung naamoy niya itong dinuguan ni mama. Ayan, talaga namang sumisingaw yung kanyang amoy oh. Talaga naman nanonood sa screen ng ating cellphone, lumalabas. Mm, amoy, ang bango. Siyempre maglalagay si mama dyan ng, pamin ng pamintang dahon tuloy, sibuyas na dahon, tapos haluin-haluin lang ng gayan. At siyempre naglagay na rin si mama ng suka. Yan mga par. Ayan na nga, yung baby natin ay nagpapalambing na naman. At siyempre pagkabukas na naman natin ulit yan, tsaka pa natin yan hanguin. Ay na guys, ay talaga namang umuusok-usok pa talaga sa sobrang sayap ng mga par. Kaya ayan na nga, halo-halo lang ng konti ng ganyan kasi nga siyempre atin na yung ilalagay dito sa ating kalduhan. Ayan, siyempre maghahaponan na tayo, napaka-hungry na kasi. Ayan, luto na ang ating, ating sariling version na dinuguan na walang makakatalo. Pwede ka pang humigop ng sabaw dyan mga par. <laughs> Ayan yung ating, ating dinuguan, oo, di ba? Naka-zoom in pa yan mga par. Talaga naman napakasulit yan. At syempre andito na yung mga family fans natin, yung mga family member natin dyan, mga kapuso kapamilya. Ayan, tumulong na nga rin si Ate Aran yung paglagay ng mga ulam. Ay para naman ay mapadali talaga yung trabaho yan mga par. Ayan na nga, oh, ayun, napakasarap yan. Syempre mayroon din tayo ditong pansit. Hindi naman pwede mawalang pansit na marami ding laman. Ayun. Ay, ano pa bang hinihintay natin? Abay, kumain na tayo. Ayun yung pagkain natin dyan, napakasimple lang. Eh, buti naman tong anak namin, eh, talaga naman kumakain na siya ng sarili niya. Hindi na siya nagpapasubo. Eh, binata na nga daw kasi siya. Crush na nga daw yun si teacher. Ay, nako. Talaga, nilagyan na lang ni Ate Erin yun ng sabaw tapos sinalo-halo niya para siya na na mismo yung kakain kasi wala din naman tinik yan eh. Kayang-kaya na yan, oh, di ba? <laughs> Kaya kahit pa magkalat lang yan, ayos lang yan kasi nga siyempre bata pa. Hayaan mo nang magkalat, lilinisan lang natin yan. Mag-comment nga kayo guys, anong magandang lutuin natin sa next time para naman talaga may idea din kami. Ayan yung mga kasamahan natin sa bahay, kasamahan sa buhay guys. Oh, ayan, tamang kain-kain lang sila dyan. Ayan sila mama, sila ate. Siyempre kompleto tayo dyan. Ay, wala pala si Daddy Ken dyan kasi naka-duty siya. Ayan sila Chloe, ay tamang kain-kain lang. At siyempre naman magkuha na rin tayo ng kanin kasi siyempre kakain na rin tayo, no? Hungry tayo dyan mga par. At siyempre dinuguan natin ng ulam dyan. Ayan, naglagay na nga ako. Ito yung pinakapaborito ko guys yan, magsasabaw dyan. Maglagay ng sabaw sa kanin pa, o, di ba?
O, kain po tayo dyan mga par. Sa mga hindi pa kumakain, abay kumain na kayo. Ano pa bang hinihintay nyo? Napakasarap ng ulam natin ngayon, no? Kung makikita nyo, nako naman. Talaga naman nanunulo, tumutulo ang aking laway nung nakita kita. Ay! <laughs> Ay, kumain na rin si Ate Irene nyo, guys. Ayan, tamang kain ka lang. Ito, ngiting tagumpay. Ano ba yan? In love ka ba? Tamang subo-subo lang tayo dyan mga par kasi napakasarap ng ating ulam ngayon. Ayan si Ate Irene nyo talaga namang tamang subo-subo lang, tamang kain-kain lang. Sa mga hindi pa kumakain dyan, abay kumain na kayo. Tara guys, saluhan nyo kami. Habang nanonood kayo, kumakain din kayo. Sabayan nyo kami guys. Ayan, so yun lang guys, patapos na ang ating video. At thank you for watching. I love you. Mwah, mwah, ay, oy.